Hello, welcome to Virgo Philippines. So ito yung reading natin for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgos. Take only what resonates, guys. Ayan. Pagpasensya mo na, ano ha, kasi medyo kagaling ko lang sa sakit. So, um, medyo iba pa yung boses ko ngayon. <clears throat> Okay. And, ayan, hindi ako masyado nakapag-ayos. Kung ano yung setup ko ngayon, ito na yon kasi patulog na ako, guys. So, bago ako matulog, magre-reading muna ako. Hopefully, nakasubscribe na kayo lahat doon sa isa kong channel na ginawa. The Earth Sign Philippines, yan. Since member ka ng Earth Sign, ang element mo ay Earth Sign Virgo. Sana ay <clears throat> ma-check mo rin yan. So, meron din tayong Fire Sign Philippines, um, Water Sign Philippines, and Air Sign Philippines, if you're dealing with those signs. Let's start what we have here for Virgo. <clears throat> Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Wait lang guys ah, may nalaglag. You do have your racing. Okay. Wait lang. Okay, I'm back. So, you do have your racing and happiness. So, kung ano man yung mga bagay na pinupursue mo ngayon, pinupush mo sa sarili mo, nakikita natin, ito yung mga bagay na nagpapasaya sa'yo. And, uh, I feel like yung iba sa inyo, um, dalawang energy na kukuha ko eh. Pagdating sa past, you want uh, reconciliation. Medyo magulo ka dito sa part na ito kasi meron yung iba, gusto mo ng reconciliation, um, like sana mangyari na ngayon kasi yung iba parang may, yung ganito ah, yung mindset ng iba. Sana mangyari na ngayon para ganito, ganyan. So may mga plano. And then meron na naman tayo nakikita na hindi naman din nagmamadali. Alam mo, may times na hindi ka rin naman nagmamadali kasi hala, ano kaya pag nagkaroon ng reconciliation sa amin, ano kayang gagawin ko? So part of you is ready, part of you is hindi. Ganun. Pero gusto mo, kasi alam mo ito yung makakapagpasaya sa'yo. Um, oh. A single is here, pero nakuha ko yung energy ng reversal. So yung iba sa inyo, pwedeng hindi ka naman kasi single or yung person mo is not single. So pwedeng may uh, other person or may um, anak siya sa iba, et cetera. Pero hindi mo maiwasan na hindi isipin itong person na to with the obsession. <clears throat> Emotion ng person mo, you do have your Virge and Divine Masculine. Hmm. You do have your Rage, Pressure Cooker at the bottom of the deck. Ah, uh, ito person na to, nakikita natin sa kanya, meron siyang gustong sabihin sa'yo eh. And malapit niya nang sabihin yun. It has something to do sa kanyang emotions with the waves. So, meron siyang emotion dito na parang ready to explode anytime. Malapit na. Malakas naman talaga yung loob ng person na to. Like, I don't know kung minsan mo na bang inisipan na torpe siya or whatsoever. Pero hindi siya torpe. No? Um, ayaw niya lang magsisi sa huli. Kumbaga pwedeng ayaw niyang magpadalos-dalos kasi baka mamaya pagsisihan ko itong mga actions ko na to. At saka iniisip niya yung mga present situation bago siya mag-proceed sa pagsabi or pag-confess ng medyo maingat, yung sabihin na natin ganun. I don't know if you're dealing with another earth sign. Kasi nakakuha tayo ng earth sign energy. So, emotions niyo sa isa't isa for the sign of uh, Virgo, Sun, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Synchronicities, <clears throat> soulmate, yeah, you could be dealing with your soulmate, commitment. So, <clears throat> marami ang nagiging sign sa'yo para masabi na ito yung soulmate mo, ito yung para sa'yo. Gusto mo ng long-term commitment dito sa person na to and gusto mo siyang ma-meet. Kasi para mapatunayan mo or para magkaroon ng explanation kung bakit ko ba nararamdaman to, ba't ko ba to nakikita. So, yung iba sa inyo, gusto mo siyang makita para magkaroon ng kasagutan yung mga sitwasyon sa inyong dalawa. Kung bakit, or yung ikaw mismo, yung mga nai-experience mo, mga sign. Kasi you feel spiritually connected sa kanya eh. Na parang hindi naman ganito dapat. Kasi uh, sa ibang relationship na na-experience mo, parang hindi naman ganun eh. Ngayon lang. Kasi na-experience mo yung parang, ano ba, naluloka na ba ako? Uh, ano ba to? Illusion, delusion lang ba to? Ganyan. So, there are times na parang gusto mo magkaroon ng kasagutan doon kung pareho ba kayo ng pinagdadaanan or pareho ba kayo na ganito, ganyan. Gusto mo lang magkaroon ng clarity. So, part of you, gusto mo ng commitment dito sa person na to. And pagkikita sa inyo. Emotion ng person na to for you.
Ba't lagi nahuhulog doon? Wait lang, guys. Hamster wheel is here. Tapos may dalawa ditong card. Wait lang pa ha. Nalaglag eh. Ayan o, pressure cooker. At talaga nandito si pressure cooker. So talagang, ano na siya, ready to confess na to. Malapit na. Interview. So yung interview, of course, hindi mo yun magagawa ng walang usap-usap. There's talk, conversation, get on the same page. So pareho kayo, I mean, yeah. O ikaw gusto mo siya makita. But, well, yung iba sa inyo, hindi, gusto mo lang siya makita. Pero hindi mo rin alam kung ano sasabihin mo, ano mangyayari, et cetera. So, gusto mo lang siya makita. Tapos itong person na to, gusto ka rin niya makita, gusto ka niya makausap. Okay, dalawa yan eh. Eh, hindi. Pwedeng, <clears throat> gusto mo siya makausap, pero hindi, hindi mo rin alam kung ano sasabihin mo, hindi mo rin alam kung ano pag-uusapan ninyo. So, gusto mo lang siya makita, malaman in a way na hindi mo tinatanong kung pareho ba yung spiritual connection na nararamdaman ninyo sa isa't isa. So, parang gusto mo ring malaman yung mga bagay na yun nang hindi mo itatanong sa kanya, ha. Medyo magulo ka nga eh. <laughs> May toyo ka ba? May saltik ka ba? Yan yung iba sa inyo, liker ko din doon sa Madam P T V, ha. Hindi pa ako makapag-reading doon. Alam nyo naman, medyo hindi pa ako okay. Pero uh, if you want comedy reading, doon tayo sa Madam P T V. Ayan na. So, itong person na to, um, malaking pagbabago yung nararamdaman niya ngayon sa'yo. And, um, ano itong malaking pagbabago na to? Ba't malaking pagbabago? Ayan, proof and show me. So, if in the past, pwedeng hindi nga kasi siya open, hindi niya para sabihin or ipakita sa'yo. Pero ngayon, malaking pagbabago, gusto niya nang ipakita, gusto niya nang sabihin. So, parang may naging rason para sa kanya or may naging dahilan para gustuhin niya tong bagay na to na in the past, hindi naman niya gusto. Kumbaga, mas, mas gusto niyang itago or ilihim in the past sa'yo. Okay? So, what will happen in the future for you? Virgo. Pasensya na kayo, yung pinakapatungan ko kasi unan lang. And then sa side na to, walang unan kaya. <laughs> Medyo malalim. Okay, you do have your ascension. Insatiable. Um, magnetic. Medyo nanghihina pa rin ako, guys. Kaya yung energy ko pero Drama Queen is at the bottom of the deck.
Nakita ko ng ano eh. I don't know kung meron ba siyang iniwan sa'yo na promise ring or bracelet na parang pareho kayo or maybe just like uh, like a symbol na sinusuot. Yeah, bracelet, singsing. Tapos yung iba pwedeng may pagkakapareho kayo or meron kayo nun. Kung hindi man yun existing na sa ngayon kasi whatever, nawala na, ganun. Okay lang. Eh, pero minsan na sa buhay ninyo na nagkaroon ng ganun. Maybe nung panahon na kayo ay nag-aaral pa, nagkaroon kayo ng, may binili kayo na something na pareho kayo, and then, yun, it's like a symbol of your friendship. Pwedeng ganun. <clears throat> Take only what resonates. Pag di ka nakaka-relate, okay lang. So, in the future, nakakita tayo dito ng spiritual awakening, pagle-level up ng yung spiritual path. Yeah. Yung iba nga sa inyo, pwedeng, I don't know, parang may mga yung iba magpapabook ng personal reading, kahit hindi sa akin, sa ibang reader whatsoever. Pero something na may madedevelop kang knowledge sa spirituality. And then, yung iba naman, kung hindi spiritual growth, there's this, um, the more na nagiging cold ka dito sa person na to, the more na hindi ka gumagawa ng action whatsoever, the more na gusto niyang gumawa ng actions. Parang nagki-crave siya sa'yo eh. Kaya nga guys, uh, tama yung huwag kang maghabol na maghabol sa isang tao. Kasi the more na hinahabol mo yung isang tao, tatakbo yan eh. 'Di ba? Pero yung pag steady ka lang, nag-focus ka sa buhay mo, sila yung parang magkakaroon ng longing. Hala, kamusta na kaya siya? So yun, the more na nagiging steady ka lang, um, lie low ka lang, nagiging cool ka lang pagdating sa connection na to, etong person na to na mamagnet mo siya, siya yung kusang gustong gumawa ng action ngayon dito. And lalong lumalalim yung emotion niya sa'yo. Ayan. Alam mo yun, nakakita ako ng yellow dito. This is an ice. This is yellow. Ayan, like, pagiging cold mo dito sa taong to, may effect yon sa kanya. Ayan, no? Thirsty from the word dito sa drama queen, dito sa ilalim nakalagay, thirsty. So, nandun yung pagkauhaw niya sa'yo. Okay? But be like the water. Be like a water, you know? Yung water, stagnant lang yan eh. O hindi yan gumagalaw. Maging yelo ka lang, maging water ka lang, na parang cold ka lang dito sa taong to. Hayaan mo siya. Hayaan mo siya. Pinaprocess niya yung emotions niya pa. So, thank you for watching. I love you all, guys, and bye-bye.